Four years ago, gumawa ako ng page at channel sa iba't ibang platform. Pero hindi ko alam kung ano ba dapat ang nilalaman nito. Hanggang sa napunta ako sa fotografiya, paggawa ng pelikula, pagtuturo, unboxing, pagguhit, laro, at kung ano-ano pa. Halos gawin ko na lahat kasi lahat naman yun eh gusto ko. Lahat naman ng ginagawa ko ay trip ko. Hanggang sa isang araw napaisip ako, ano nga ba yung gusto ko? Kasi sa dami-rami ng gusto kong gawin, ano nga ba yung dapat nilalaman nito? Ano nga ba ang dapat kong ibinabahagi sa inyo? Bakit ko nga ba ginagawa ito at para saan? Hindi ko nga alam kung panonoorin ba ito o sino ang manonood nito. Naisip ko, kaya ko ito ginagawa kasi ito ang hilig ko, ito ang gusto ko, ito ang passion ko, at masaya ako sa ginagawa ko. Pero lumipas sa maraming taon, sabi ko, hindi eh. Hindi lang ito yung rason. May mas malalim pa na dahilan. Yun ay ang gumawa ng memorya kasama ang mga importanteng tao at mahal ko sa buhay. Kagaya ng pamilya ko, kamag-anak, pinsan, kaibigan, at kung sino man ang makakasalamuha at makakasama ko sa mga susunod pang ganap. Gusto kong makuhanan lahat ng masasayang bagay. Maibahagi yung mga magandang lugar na napupuntahan ko. Maalala yung mga karanasan na talagang tumatak sa puso at isipan ko. Maalala lahat ng taong nakasama ko at makikilala ko. Kasi hindi naman habang buhay ay kaya mong balikan yung mga dinaanan at pinuntahan mo. Hindi habang buhay kaya mo gawin yung mga bagay na nagawa mo noon. Hindi habang buhay ay kasama mo ang mga taong nasa paligid mo. Kaya hanggat kaya pang gumawa ng mga alaala, habang natakbo pa ang oras, kukuhanan ko lahat ng gusto kong kuhanan. Kasi para sa akin lahat ng yun ay mahalaga. Ang sarap lang din sa pakiramdam na meron kayong pwedeng panoorin at pwedeng balikan. Yung sabay-sabay niyong uupuan, panonoorin at pagkukwentuhan. Hindi ko man maidetalye at mapaliwanag sa inyo yung pakiramdam, pero isa lang ang sigurado ako.
Masaya ako na nakuhanan ko yon. Masaya ako sa tuwing ginagawa ko yon. Minsan kailangan mo talagang alamin sa sarili mo kung bakit mo ginagawa ang mga bagay-bagay eh. Minsan kailangan mo maalala kung bakit mo sinimulan at higit sa lahat, minsan kailangan mong balikan para malaman mo yung totoong dahilan. Kagaya ngayon, wala naman sanang ganito eh. Pero nang dahil sa pagbalik ko sa mga kuha ko at gawa ko, marami din ako napagtanto. Ngayon alam ko na kung ano ang gusto kong ibahagi sa inyo. Tuloy lang ang buhay. Kayo ba? Minsan nyo din bang natanong sa sarili nyo kung bakit nyo ginagawa ang isang bagay?